Ayan po mga guys, yung ating finished product. Ayan. Dinengdeng na puso ng saging na may hipon, saluyot, at papaya. Ayan mga guys. Dagdagan natin siya ng saluyot mga guys. Tapos si anak bumibili pa ng papaya doon sa labasan. Ayan. Ayan po yung puso ng saging. Oh. Tapos, lalagyan ng hipon tsaka bagoong. Ayan mga guys, saluyot. Hello, good morning! Welcome to my channel, Juvie Rose Kitchen. Sa ngayon po, ako po ay magluluto ng dinengdeng na puso ng saging. Narito po ang kanyang mga ingredients: puso ng saging, saluyot, sibuyas, kamatis, sili berde, papaya, hipon, Knorr cubes, bitchin, bagoong. Ayan mga guys, Juvie Rose Kitchen. Bago po ang lahat, please subscribe my channel, Juvie Rose Kitchen. Okay, magluluto na tayo mga guys. Pinainit ko na po ang tubig. Ayan, kumukulo na po. So, ilalagay na natin yung sibuyas. Ilalagay ko na po yung aking sibuyas at kamatis. Ayan mga guys, pakuluan muna natin siya at tatakpan muna natin. Kumukulo na po siya mga guys. Ilalagay natin yung ating bagoong. Ayan. Ano po yan mga guys? Wala po yung tinik. Ayan. So, tatakpan po natin ulit. Ayan. Ulit. Lalagay po tayo ng shrimp cubes. Maya po natin ilalagay yung shrimp na sariwa. Shrimp cubes. Ayan mga guys. Tapos lagyan natin ng konting seasoning. Ayan. Tapos, ilalagay na natin yung ating papaya. Ayan. Okay? Tapos, pag sasabay na lang natin yung ating puso ng saging. Ayan mga guys.
So, tatakpan po natin ulit. Open natin mga guys. So, ayan, medyo half-cook na yung mga gulay. Ilalagay natin yung ating hipon. Ayan po. Ayan. Mabilis naman po yung hipon na maluto. So, ayan. Tapos, titimplahan natin po ulit. Ayan. Okay, balikan natin siya mga guys. Natin ulit mga guys. Lalagyan natin po ng dalawang sili verde. Ayan. Para mabango po yung ating gulay. Ayan mga guys. Tapos, ilalagay natin din yung ating dahon ng saluyot. Ayan. Dahon ng saluyot. Okay. So, takpan muna natin siya mga guys. Balikan natin siya mamaya. Buksan natin siya mga guys. Check natin yung timplada niya. Ayan mga guys, oh, ang sarap. Ayan yung hipon, oh. Oh. Sarap mga guys. Dinengdeng na puso ng saging na may papaya at hipon na may saluyot din. Ayan. Nilagyan namin ng shrimp Knorr cubes. Tikman po natin ng maibigan. Tama na po yung timpla niya kasi nilagyan ko ng kunting asin kanina. So, ayan. Thank you for watching. Please like and share. Comments below. Click subscribe button. See you soon. Juvie Rose Kitchen. Bye! Ayan po mga guys, yung ating finished product. Ayan. Dinengdeng na puso ng saging na may hipon, saluyot, at papaya. Ayan mga guys.